Ito nga pala, kakanta nga po pala si Boss K. Ako nga po pala si Leet at siya si...
Boss K.
Ano pang hinihintay natin? Let's go! Ito ay...
Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman
Hoy! Mga bunganga nyo!
kong wala na pag-ibig sa akin. Di kaya mag-isa, gustong kasama kita.
What?
Sa'yo na nga ang pag-ibig ko. Magtiwala muli, ito na huli pagkakamali pag-ibig ko.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Muling tanggapin, muling tanggapin.
Comment ko kayo kung maganda. Like po kayo kung hindi maganda ang boses. Ayun lang po guys. Goodbye!